Bilang mga cat parents, dapat alam natin at aware din tayo sa mga advantages at good benefits ng pag-aalaga natin sa ating mga cat friends. At hindi lang ito mga haka-haka lang dahil mayroong mga pag-aaral na nagpapatunay sa mga health benefits mula sa ating mga cat friends. Kung ano yan, aalamin natin sa video na ito. Number one. Being a cat parent can lower your risk of having a heart disease. May mga naisagawang pag-aaral na nagpatunay na nakakapagpababa ng stress levels ang pag-aalaga ng pusa at kaugnay nito ang malaking posibilidad na maiwasan at mabawasan ang pagkakaroon ng cardiovascular disease ng around thirty percent. Number two. Cats purring can help heal bones, tendons, and muscles. Ang purring ng isang pusa ay isa sa mga comforting sounds sa mundo at kadalasan kapag sila ay nagpurpur, ibig sabihin sila ay masaya at komportable. Ang sound kasi na ito ay isang therapeutic healing ability sa mga buto at sa muscles ng isang tao. Number three. Sleeping better. Mayroong mga ilang pag-aaral sa U K na ang mga babae daw ay mas gusto pang makatabi sa pagtulog ang kanilang pusa kaysa sa kanilang mga partners dahil mas nakakatulog daw sila ng mahimbing kapag katabi nila ito. Ang isang bagong pag-aaral mula sa Mayo Clinic Center for Sleep Medicine ay nakumpirma ang pag-aaral na mula sa U K. Nalaman nila na ang forty-one percent ng mga tao na part ng pag-aaral ay nagsasabi na mas nakakatulog nga sila ng maayos kapag katabi nila ang kanilang pusa, habang ang twenty percent ay nagsabing istorbo lang ang kanilang pusa sa pagtulog nila. Number four. Cats can make men more attractive. Ayon sa isang pag-aaral ng isang pet researcher na si Doctor June Nichols, nalaman niya na ninety percent ng mga babae sa kanyang pag-aaral ay mas attracted sa mga lalaking may alagang pusa dahil ang mga lalaking may alaga daw na pusa ay kadalasan mas mabait at mas caring kaysa sa mga walang alagang pusa.
Number five. Cats can reduce stress and anxiety. Ang pagkakaroon ng pusa sa inyong tahanan ay may magandang benepisyo dahil naglalabas daw ang mga ito ng calming chemicals sa iyong katawan na nakakapagpababa ng iyong stress at anxiety levels. Number six. Cats mean fewer allergies for the kids. Ang isang pag-aaral ng National Institutes of Health noong two thousand two ay nakapagbigay ng isang patunay na ang mga bata na wala pang isang taong gulang na na-expose sa pagkakaroon ng pusa ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng kahit na anong uri ng allergies. Number seven. Even just watching cat videos is good for you. Mayroon ding isang pag-aaral sa Indiana University na may pitong libo o seven thousand respondents ang nakapagbigay ng patunay na ang kahit panonood lamang ng cat videos online ay nakakapag-boost ng kanilang energy at positive emotions.